Hello mga kabeshi! Good morning! Today, pupunta kami sa city kasi titingnan namin, ayan mahangin. <laughs> Titingnan namin kung ano yung palabas sa sinehan kasi last day ng bakasyon ko. So, anuhin ko na, susulitin ko na. Kaya, yun, titingnan namin kung ano yung palabas. Tapos, yung PC ko, <laughs> yung buko, yung PC ko, papatingin din namin kasi yung video card niya medyo bumabagal. Kaya ipapacheck namin, tapos sa papapalitan na rin kung ano yung problema. Kaya yan, kita-kits tayo! Ay, mga bata. Ayan, nanood kami ng sine. Anong tao? Titingnan namin kung may palabas na sa sinehan. Nanonood kami ng sine. Parang mas walang sine hanggang ngayon. Kaya papagod kami. Enjoy lang. Kasi ano, nakikita mo yung labas. Nakikita mo yung labas ng ano, pag sumakay ka ng elevator. Kaya pag ano, nakakalula. Ayan.
Yung mga takot sa ano, sa mataas, kailangan huwag kang titingin sa ano, sa labas. Kasi matatakot ka. Dito na nga kami mga kabeshi, madaming tao. Oh my God. It's true. May ano na nga. May palabas na nga. Ha? Walang counter. Dito mo ata titingnan. Ayun o. Madami ng tao mga besh. Di kahit pa paano may mga tao na rin. Yan. Titingnan namin kung anong palabas. Pero manonood daw kami ng Greenland. Ito yung papanoorin namin mga besh, oh. Greenland. Yan. Maganda daw yan eh. Ganda yan, no? CGV. English. Ayun, oh, sa taas. The movie is CGV2. Buy ticket. Start 1:25. 1, ano, 1:10. Oh, alauna. Ah, hindi. Alauna ba? Bakit mali yung orasan ko? <laughs> Mali. Mali orasan. Ayan. Ay, may ano. May, ano yan?
Ano tayo?
Hindi tayo magkatabi.
아까 어디서 뽑았어요? 이쪽?
Yan. May pagitan po ang aming panonood. Di pwede magkakadikit-dikit. Tama yan. Tama ang ginagawa. Ayan, bibili kami. Aming babaunin. Caramel na lang sa akin. Cheese. Ha? Ayaw mo kumain? Eh, malayo kaya tayo. Caramel. Ito, oh, caramel.
Parang
Ano kalaki ng caramel eh. Ayan, cheese. Cheese lang. Ano pa? Drink. Cola. Ayun, ayun.
Hindi lang?
Oh, meron dito.
Bilis naman. Isa pa. Magkano to? Let's go! Everybody! Greenland.
예.
Ay!
아, 여기.
Ito siya.
예.
Galing. Ticket.
예.
Ay!
11:30. 1, 4, 6, 11:30.
1, 11, 13. Okay.
Chair.
Thank you. 11 and 13. J. Bakit kami? 1. 1. 4, 5. Ah, lamig. Ito na. Ayan. Ito na. Sila na. Hello mga kabeshi!
이보다 더 좋을 수 없겠죠?
Nanood kami ng sine.
만나서 반가운 사람에게, 만나지 못해 그리운 사람에게 한가위의 갤럭시를 선물해보세요.
Nanood kami ng sine Greenland. Ayan. Excited. See you later. Bye! Yan. Tapos na yung panonood namin. Tapos na yung Greenland. Tapos na yung Greenland. Maganda rin siya. Naglalaro. Ay. Galing. Tapos doon may football. Ano yan? Football ba yan? Tapos na! Maganda rin. Joy. After ilang months, nakapanood ulit sa sinehan.